Ang video na ito, mga kaubayan, ay nandito po ako sa kagubatan ng SBMA. SBMA dito sa Subic, Naval Base po ito, mga kaubayan. At ako po ay naghanap ng mga halamang gamot dito sa kagubatan kasi nangangailangan po ako ng halamang gamot na para sa goiter po, para sa goiter, mga kaubayan. Kaya naghanap po ako dito sa matataas na puno, ngunit wala po akong nakita diyan sa mga kapunuan na yan, mga kaubayan. Wala po akong nakita na mga <clears throat> may kakayahan na panggamot sa goiter. Ang hinanap ko po, mga kaubayan, ay pakpaklawin. Pero may napansin po ako na pakpaklawin dito sa aking kinaroroonan ngayon, mga kaubayan. May napansin po ako na pakpaklawin dito. Dito po sa may akasya, itong mataas na akasya na ito, mga kaubayan, ay may pakpaklawin po doon sa taas niyan. Yun po, mga kaubayan, may pakpaklawin po dyan. May pakpaklawin sa taas, mga kaubayan. Pinag-isipan ko po kung paano ko po makukuha yon, yung pakpaklawin na yan. Kasi yan po ang igagamot ko sa aking pasyente. Ayun po, na may goiter. Ang pakpaklawin na yan, mga kaubayan, ay gamot po sa goiter yan. Ayun po yung nasa taas na yun. Kaya kukunin ko po yan. Maring pag-isipan ko po kung paano ko po makukuha yan kasi kailangan ko po yun. Ayun po siya, mga kaubayan, no? Yung pakpaklawin na yan, yung laman po niyan, ayan po ang ginagamit namin para sa mga may goiter. Iniihaw po namin yung laman niyan. Iniihaw po namin, tapos itinatapal po namin dito sa may goiter dito. Yung pakpaklawin na yan, mga kaubayan. At yung kalahati naman po ng laman niyan ay ilinalaga po at pinapainom. Iba po yung itinatapal at iba din po yung iniinom. Para sa goiter po lamang yan, mga kaubayan. Yung pakpaklawin na yan, mabisa po yan sa goiter. Kaya pag-isipan ko po kung paano ko po makukuha ito, maring kukuha po ako ng taga-akyat siguro. Kasi yan ang kailangan ng aking pasyente na igagamot sa kanya, yung pakpaklawin na yan. Dahil umikot na po ako, mga kaubayan, dyan sa mga kagubatan na yan, ay wala po akong nakita dyan sa matataas na kapunuan na yan, wala po akong nakita. Dito lamang po sa may akasya na yan, dito lamang po ako nakakita ng pakpaklawin.
Yan po. Kaya kung nakakakita po tayo ng pakpaklawin na yan, <clears throat> ay huwag po nating baliwalain kasi mabisa po yan na panggamot sa mga bukol. Itong pakpaklawin na ito, mga kaubayan. Kaya kukunin ko po yung pakpaklawin na yan at titignan ko po kung paano ko po makukuha yung pakpaklawin na yan, mga kaubayan. <clears throat> Maring kukuha po tayo siguro ng panungkit para makuha ko po yan para magamit ko po sa aking pasyente. At ito naman po, mga kaubayan, ito yung acacia. Itong acacia na ito, itong balat ng itong acacia na ito, ay mabisa po ito na panglunas sa mga may karamdaman sa balat, yung lupus po. Lupus, mga kaubayan. Ang proseso po ng paggamit ng acacia na ito, ang proseso ng paggamit ng acacia na ito ay kinukuha po namin itong balat nito. Kung inyo pong mapapansin, ito ay pinagkunan ko na po ito noon, mga kaubayan, ng balat at iginamot ko sa ating kababayan na may problema sa balat, yung lupus po, ito. Kinukuha po namin, kumukuha po kami ng balat nito hanggang dito, hanggang dyan, tinatapyasan po namin yan, ganyang kalapad, at yun po ay ipinapakulo po namin. <clears throat> At yun po ang pinampapaligo ng taong may sakit sa lupus. Kung inyo pong napapanood, mga kaubayan, yung ipinalabas ko noon na yung balat ng akasya, yung kumuha ko ng balat ng akasya, at yun po ang inaktual ko <clears throat> na gamitin na panglunas sa sakit na lupus. Ganun po ito, mga kaubayan. Kasi ito madalas ko pong pagkunan tuwing may pasyente po ako na may karamdaman na lupus, kumukuha po kami ng ganyang kalapad, ganyan, at yan po ay ipinapakulo po namin, at yan po ang ipinapaligo namin sa may karamdaman na lupus. <clears throat> Yung dagta nito, mga kaubayan, kasi may dagta po ito, yung dagta po nito, yun po ang gumagamot sa sakit na lupus. Bali, apat na layer po ito, itong balat ng akasya. Unang layer po, ito po, itong natutuklap na ito, ito pang unang layer niya, mga kaubayan. Unang layer niya po, ito. Tinatanggal po yan. Yung pangalawang layer niya, yung medyo mapula-pula po, tinatanggal din po yan kasama nitong balakubak na ito. At ang kinukuha po dyan, yung pangatlong layer at pang-apat na layer, yun po ang gumagamot ng sakit na <clears throat> lupus, mga kaubayan. Kaya huwag po natin baliwalain itong kakayahan ng akasya na panggamot sa lupus. Marami na sa ating mga kaubayan ang may karamdaman sa lupus, may karamdaman sa balat na ginamitan namin ng balat ng akasya. Maliban po sa balat ng akasya, <clears throat> ito din pong bunga ng akasya, mga kaubayan. Yan po, tignan po natin sa taas. Wala pang bunga eh. Yan. Pag nagbubunga po ang akasya, mga kaubayan, yung bunga ng akasya, ayan po ang kinukuha namin na ginagawa naming vitamins. Napakabisa po na vitamins yan. Yung bunga ng akasya, hinahaluan po namin ng molasses yan. Hinahaluan po namin ng molasses at yung pulot ng akasya, pinaghahalo po namin yan, mga kaubayan. At yung taong mahina ang katawan, malakas po yan. Pag pinaghalo po namin yan, hinaluan namin ng molasses, pulot ng akasya. Ganyan po, mga kaubayan. At yan din po ang ginagamit namin sa mga impotency, yung mahina na nakasarian ng mga lalaki. Itong bunga ng akasya, yung pulot ng akasya. Itong bunga akasya na ito, mga kaubayan, ay marami po tayong benepisyong nakukuha na panggamot sa karamdaman. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng akasya, magmula balat hanggang dahon, hanggang bunga po, mga kaubayan, ay may nakukuha po tayong benepisyo sa akasya. Huwag po nating baliwalain yan, mga kaubayan, at marami pong salamat.